Yun, good morning mga kalipad. Sunday abangan na naman tayo. Siyempre, inaabangan natin si Bulilit tsaka si ashgrey. Si Bulilit, uh, binitaw siya sa ano, Pinamalayan, Oriental Mindoro. six fifteen ang release niya. Uh, maya-maya pang dating niya, mga nine. Tapos si ashgrey, mm, binitawan siya ng ano, uh, W P F C sa ano naman, San Jose, Nueva Ecija. Nag-release sila ng six fifty. Yun, parating na si ashgrey. Siyempre, abangan natin mga warriors natin, mga kalipad. Yun, mga kalapatid, uh, paratingan na. May nakapansin na ako. Ayan na si ashgrey, oh. Namataan ko na si ashgrey, mga kalapatid. Andiyan na siya. Ayan na siya, oh. Iwapo pa siya doon sa bubong. Ayan na sila, dalawa. Gray, baba, Gray! Oh, tumambay pa siya, mga, mga kalipad. Gray, baba, Gray! Ayun siya, mga kalipad, oh. Yun. Ayun si ashgrey, oh. one two ang speed niyan pag bumaba siya ngayon. Ayun siya, oh. ashgrey, baba! ashgrey! Ay, ako. Ang tagal niyang bumaba. Bigyan natin ng ano. ashgrey! Ay, nako. Baba na, ashgrey, baba. Nailang kasi siya. Kaya dumapo siya dun. Ayun na, ayun na, ayun na siya. Ayun na siya, ayun na siya. Ayun na. Pasok, pasok, pasok! ashgrey! Ayun na si ashgrey, oh. Ayun siya, mga kalipad. Pasok na, ashgrey, pasok!
Yun, ayun siya mga kalipad. Yung kapatid pala. Rompik tayo. Mali tayo ng nansali. Yung isang nestmate natin yung sinali niya sa two laps. Ayan o, si ashgrey. Ay, one two sana ang speed niya. Yun. Antayin uli natin yung kapatid niya. Sayang. Yun mga kalipad. Ayan na, namataan ko na isa niyang kapatid oh. Ayan na oh. Ayan na oh. Magkasunuran lang kasi yan sila eh. Gray! Umikot pa. Asaan na siya? Ko, nawala pa. Saan na yun? Saan siya dumapo? Si ashgrey. Nawala mga kalipad. Ayun. Ayun siya dumapo. Yan o. Ayun siya mga kalipad. Ayun yung kapatid niya. Ayun, pababain natin. ashgrey, baba! Oo. San Jose pre, San Jose. Oo. Oo. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na yung kalipad niya. Pasok, pasok! ashgrey, pasok! Pasok na, pasok na! Kamot pa. Pasok na, pasok ka! ashgrey! Pasok, pasok, pasok! Yun na. Pasok na yung mga kalipad, oh. Pasok, pasok, pasok! ashgrey! Pasok na! Nagkamot pa. Pasok na, pasok na. Pasok, pasok! Ayan, ah. Ayan, nakaklak muna natin mga kalipad. Yun mga kalipad. Oh. Ayan na siya, oh. Ayan na si ashgrey. Ayan, oh. Ito yung unang dumating. Nestmate niya. Yun yung sinali natin. Yan. Yung speed niya, ano lang, one one na lang ang speed niya. Pero okay na yan. Two laps naman yan eh. At least umuwi silang dalawa. Ayan, oh. Ngayon, naantayin naman natin si Bulilit. Yun naman ang aabangan natin. Uh, ang oras, uh, mag alas nuwebe na. Paratingan na rin yun sila Bulilit galing Mindoro. Yan, ah, abangan natin si Bulilit, mga kalipad.
Yun mga kalipad, ah, si Bulilit naman ang aabangan natin. Galing sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Yan. Alas nuwebe na, nine oh three, one one ang speed. Mga abang-abang na tayo. Paratingan na yun. Ayan, ang init ng panahon, no? Sana makauwi si Bulilit. Yung nakaraan, uh, first lap niya, nag-cut off siya. Kasi nabigla siya. Sana ngayon makapag-lock siya. Yan, abangan natin sila, mga kalipad. Ayan, oh, ang dami nagdadatingan, mga kalipad. Ayun na, magdadatingan na sila. Ang tataas. Ang init ng panahon, sana makayanan ni ano, Bulilit. Yun, may bumictory dun. Ayan. Siyempre, abangan natin yung Warriors natin, si Bulilit. Yan. Ang cut-off is nine, ten thirty lang. Ang cut-off, ten thirty-nine. Alas nuwebe na pasado. Yan, sana dumating na si Bulilit. Ang dami na nagdadaanan. Ayun, oh. Siyempre, yung mga Warriors natin, dalawang ashgrey, nandyan na. Ayan. Uh, good job sa kanila at nakauwi sila. Sana makauwi rin si Bulilit. Yan, abang-abang tayo mga kalipad. Yun mga kalipad, alas diyes na, wala pa rin si Bulilit. Yan ha. Update ko kayo. Ito, dinalaw tayo ng panser natin. No? So, ano masasabi mo, Sarnel?
Ha?
<laughs>
Doon na matutulog yon.
Ah, di na matutulog.
Pati ibon ko, doon na rin matutulog.
<laughs>
Pati sasubukan natin sila.
Ayan. Okay lang mag-cut off, basta umuwi lang, no?
Oo, basta umuwi lang sila, yun lang ano namin.
Oo.
Ma-training sila.
Kasi malayo-layo na yun, ang init.
Malayo-layo na, hindi na biro yun. Ang kalaban namin, mga veterano. Pero hahanga ka sa ibon namin kasi three months pa lang, nakakaano na sila. three months pa lang eh, nakakaano na sila ng ano, sumasabay na sa mga veterans.
Yan, yan. Sumasabay na, no? Ayan, nagpakain na ako. Wala pa si Bulilit, eh.
Oh, nagpakain na sila.
Ayan, ah.
Pakain na siya.
Oh. Yan, mga, mga kalipad, ha.
Huling last supper. Last supper.
Update ko na lang kayo pagdating ni Bulilit. Yun, update tayo mga kalipad kay Bulilit. Ayan na siya, oh. Yan, dumating na siya. Ang cut-off ng race nila is ano lang, ten thirty-nine. Dumating siya eleven. Konti lang, oh. Kinapos na ng konti. Pero okay lang, at least umuwi na siya. Ayan mga kalipad, ha, si Bulilit, ha. Hmm, diyan ko natatapos yung video ko. Paki-like and subscribe na lang po. Salamat.